Pinakataas nga heat index sa nasod nasinati sa Guiuan, Eastern Samar human maagi sa Bagyong Aghon niadtong Sabado. Kainiton sa Guiuan misaka sa fifty-five degrees Celsius niadtong Domingo, Mayo twenty-six. Mao kini ang labing taas nga heat index sukad Marso dihang gideklarar ang ting-init. Nagpabilin ang taas nga heat index sa lugar kagahapon ug karon nga miabot sa fifty-four o fifty-two degrees, uh, degrees Celsius. Tungod kay anaa sa extreme danger nga level, giabisuhan sa Guiuan L G U ang mga residente nga dili mogawas sa ilang panimay kung wala importanteng lakaw. O giawhag usab ang mga residente sa regular nga pag-inom sa tubig aron kalikayan ang dehydration.
Oh, wala naman po. Yung iba siguro, kasi mga high blood, nasa inaano naman, ina-advise naman namin, lalo yung mga vulnerable sectors na wag na muna mag-ano sa init. Lalo na yung between uh, ten o'clock hanggang uh, four o'clock.